Ano yung nakita mo? You put in order?
Hello guys, ayan, nandito na kami ni Papa sa Walmart. Mahal. Galing tong duty. So ayan guys, so yung vlog natin today, uh, mamimili tayo ng grocery. Mahal, good for a week.
Yeah.
So, ang, ang content natin is parang pagdating natin ng U S, wala pa tayong grocery, di ba? So, mamimili tayo, budget natin for one week. So, for one week lang yung bibili natin, guys.
twenty dollars.
And then, good for three person. Mag-vlog eh. So, ayan guys.
Nanganak yung nanganak yung kamay.
So, bibili tayo ng tomato. Ang tomato dito is eighty-eight cents. Ano mahal? Per piece?
Per pound.
Per pound? Kala ko per piece, <laughs> eighty-eight cents. So, eighty-eight cents per pound. Ang per pound, guys, ang, ang one pound is,
eighty-eight cents.
hindi, two, two point two kilo. Pero hindi tayo bibili ng isang pound.
Matis na.
Ilang piraso lang, mahal?
Okay na yan.
For one week? Kasya na ba to one week?
Kaso na. Hmm.
two, four, six. Sige. six pieces. And then, sibuyas is
Budget tayo. One dollar.
one point zero eight per pound.
Can I have two? Two.
And then, broccoli. Siyempre, kami guys, mahilig kami dito sa broccoli.
Broccoli a day. Keeps the doctor.
Apple yun. Ito pa pa. Magkano to? Broccoli, one point nine seven per pound.
Kasi binabaon to ni Miggy sa school.
Yan. Yan yung madalas na vegetable side ni Miggy. Side dish.
Let's go.
Ano pang vegetables natin?
Sayote. eighty-eight cents. Ah, each.
Ang sayote, eighty-eight cents. Pero each yan, isang piraso, eighty-eight.
No?
Dalawa. Sige.
Ayan, kung magsisi, magbe-beans kayo, one point eight two. Ang cauliflower, two point six seven each. Ito, one point eight two per pound. And then, dito, carrots, one point nine two. Isang bag na yan. Ah, thirty, sixteen ounce. Isang bag. Mahal carrots, kailangan mo?
One pound, sige ko.
Sige. one point nine two.
Bawang bawang.
And then, bawang, two point six eight. Ayan. two point six eight. Isang plastic bag, guys. Tatlong peraso. two point six eight dollars. And, syempre, lemon. Kasi nagdo-duty tayo. Kailangan natin ng mga rich in vitamin C. So, isang bag. Um, ah, ito. Ang isang bag ng lemon is three point nine two. Ah, two pounds to, isang pack.
<clears throat> Okay na to.
Ayan. Um, kamote. Potato. Ang potato is one point two four. Isa. Isang peraso is one point two four. And ito, bili tayo ng banana.
May dough.
Walang dole. Magkano to, mahal?
Ano ba?
Bili tayo. Kasi si Miggy, mahilig sa banana.
At fifty-seven cents.
fifty-seven per pound. fifty-seven per pound. Itong banana. Pero hindi to Del Monte, guys. fifty-seven cents per pound. So, ito na yung mga gulay natin. So, for one week, ito yung aming naisip na lulutuin. Broccoli, carrots, syempre, onion, garlic, and sayote, vegetables. And then, tomato, um, banana, and lemon. So, doon naman tayo sa mga meat product. Halloween na dito, guys. Ayan. <laughs> Pumpkin. Dami. So, bili tayo ng ano, mahal. Isang buong manok. No?
Ah, sige. Sige.
Isang buong manok yung bibili namin para at least full for one week na yun. Kung bibili naman kayo, guys, ng um, beef, ayan. Dito yung beef section, and then dun yung pork, and then poultry. Ayan. Sa ground beef, Uh, meron silang thirteen point nine seven. So, isang ganito guys, almost fourteen dollars na to. Uh, more or less, uh, mga two pounds siguro to. Ayan. two point five three pounds. So, fourteen dollars isang ganito. Yan, two point two five pounds. So, si Toto mahilig sa mga ribeye. Yung ribeye dito guys, um, twelve point nine seven, ayan, per pound ang presyo. So, ito eighteen dollars na tong dalawang, um, cube, ah, dalawang steak. Pero kung bibili ka kasi sa restaurant, mahal naman talaga ang steak. Baka nasa forty per meal. thirty to forty per plate. Ayan. Rump roast, ito. Round roast beef. nineteen dollars, nineteen point six six. So, seven point seven four per pound siya. So, dahil nagbabudget tayo, hindi tayo kukuha ng baka.
Sabi mo, chicken lang tayo.
<laughs> Kasi kakanilagang baka lang namin yesterday.
Chicken and ano, pork.
Chicken na lang, no? Chicken.
Pork sideways.
So, kukuha tayo ng isang whole chicken. Magkano ang chicken, mahal? Ha?
Depende sa laki.
So, per pound. Ang laki, no? So, Tyson chicken, one point three two per pound. So, mura talaga ang manok, guys, compare sa baka tsaka sa baboy. So, eight point seven eight lang siya. Marami ka nang maluluto dito. Mar- marami nang maluluto dito na mahal. Kumuha ka na ng isa?
Meron na.
Ayan, kumuha tayo ng isang chicken para sa buong linggo. Uy, meron din sila dito ng chicken paws.
Kakain ka ba niyan?
Hindi. <laughs> Yung iba, inaadobo to eh.
Kaya nga, gusto mo?
one point six four.
May kuko po.
point seven three pound. <laughs> Siyempre, gugupitin mo yan. Ito, may mga chicken drums, drumsticks din. Pero mas makakamura kasi tayo sa ano eh, sa whole chicken.
Pag drumstick, puro buto.
Kaya dito tayo sa whole chicken. Ha?
Pork sausage.
Ah. So, since may estudyante kami, kuha tayo nitong, ah, pork sausage. Baon ni Miggy. So, four point eight two siya, guys. Pero, um, eight count na siya. So, eight pieces na yung laman. Good for, siguro, four meal na to. Apat na best kasi tagdadalawa kada meal. So, four point eight two.
Magkano yan, mahal? So, ito, fifteen,
Pwede.
six point four seven per pound. So, fifteen dollars siya.
Ito mura.
Magkano yung mas mura?
Ito may nueve.
eleven. O, doon lang tayo sa eleven.
Nine.
Dito tayo sa eleven dollars.
Nine lang yan.
Ah, ten pala. nine point eight three. Kasya na yun, mahal. Kasi, kunwari, kararating lang natin sa Amerika, di ba?
Hindi, wala kunwari.
One.
Totoo na ano.
<laughs> So, kukuha tayo ng bread.
Ah, gardenia.
Walang Gardenian dito. Dati, guys, ang tinapay namin, Great Value.
Ngayon na, ayaw na niya.
Eh, ayaw ni Toto nito eh.
Ito.
Ang isang tasty dito, one point three two.
Ito.
Isang bag na. Ayan.
Ito.
one dollar and thirty-two cents. Ito dati yung tinapay ko eh. No. Ngayon, upgraded na. <laughs> Oh, three point Artesano, three point four six. Ito yung tinapay ni Toto na gustong-gusto niya. Kuha rin tayo ng delata, guys, for at least within,
<laughs> Mahal nito. Seven dollars.
so anytime, pag wala tayong time magluto.
Pero apat.
Um, olive oil, tuna.
Yellow pin.
Mahal pala nito, mahal. Yung Great Value na lang. Mahal to, out of budget.
Ay, kuha ka na lang ito, dalawa. Ito na lang.
O, sige, dalawang piraso lang. Magkano yan? May see?
Four dollars. Ah, with roasted garlic. Ito lang yung original lang.
Solid yellow. Ay, wag na yan. So, pag kumuha kayo ng isang delata na olive oil tuna, one point nine eight ang isa.
So, almost two dollars.
So, isang meal to, two dollars. Okay. Ilan na kinuha mo?
Dalawa lang.
Dalawa. So, hindi tayo kumuha nito kasi masyadong mahal. seven point three four.
Ito, kaya lang walang lasa.
Ito, na-try din namin to last time. And then, syempre,
Ay, corn.
kailangan natin kumuha ng Vienna sausage. Ito yung favorite ni Miggy. Itong red chicken. So, ninety-four cents siya isa. Kuha lang din tayo ng dalawa para at least may backup tayo pag di nakapagluto si Toto. Ako magluluto ng sausage. <laughs> Mahal, pag di ka nakapagluto, at least may delata.
Ay, gusto, gusto mo ba yan yung ano? Ito, yung may patatas.
Ayoko ng ganyan, yung mga pata-patatas.
Ito na lang.
And, ito, ito guys. Favorite ko to. <laughs> Great Value Corned Beef. Natatandaan ko sa Greenville sa Mississippi. Lagi ko itong binibili. So, three point five four siya. Pero marami na to eh. For, for one person.
Sarap ba to?
Ayan, mag-, masarap yung Libby's. Itong Libby's is five point six seven. O sige, yan na lang bilhin natin. Ito. Masarap to guys, Libby's.
Sige, try natin.
five point six seven. Pag Great Value, yung brand ng Walmart, three point five four ang corned beef.
Four.
Pareho lang sila ng grams, three hundred forty. Pero mas masarap to syempre.
Four.
Uwi ka na. Wala yan sa budget.
Hindi ka na. Matutulog pa ako. May pasok ako mamaya.
<laughs> Galing duty si Toto. And then, ito yung ating rice.
Matutulog pa ako.
Ah, malaki lang yung rice, guys. Bibilin sana natin yung ganito lang size eh. Ayan o, seven point four eight. Itong twenty pounds, sixteen point nine seven.
Ito. Ano ba to? Ano basmati?
Um, twenty pounds, good for ano na to guys, one month sa amin. So, walang maliit. Ito long grain, eleven point eight seven. Ah, Jasmine, seven point four eight. Ito yung gusto kong bilhin, mahal eh. Kaya lang maliit naman to masyado. Itong two pounds, three dollars and twelve cents.
Pang one week. Ano lang yan, mga tatlong Ito.
two pounds. Meron ba?
Ah, wala. Basmati.
Ito yung rice namin pag Great Value. Pero ito din yung pinaka-rice namin. Itong Jasmine rice prime grade. Yung itong Golden Star. Itong Golden Star guys yung lagi naming rice. Kasi wala nito sa iba eh. Walang great value sa H E B. So madalas ito yung rice namin.
seventeen lang.
So ito na lang bilhin natin, sabi ni Papa. Jasmine, seventeen dollars. sixteen point nine seven.
Natin, di ba?
Minsan, pero madalas 'di ba yung ano, gold, Golden Star. Ayan, seventeen dollars yung rice natin ngayon. Pero twenty pounds na yan. And vegetable oil, three point eight four. one point four two liters. So, sa mga nagkakape guys, ayan. Andito tayo sa coffee section. Si Toto nagkakape eh. So, tingin tayo ng kape. So, ang isang Nescafe na two hundred grams, six point six eight siya.
Instant coffee to guys ah. Uh, titimplahin mo na lang. Hindi yung mga nilalagay sa coffee maker. Kapag coffee mate, ito guys, isang coffee mate na four hundred twenty-five grams, five dollars and twenty-eight cents.
Yung ano lang, three in one.
Decaf si Toto eh. Ito mahal?
Ah.
Six sachet. Ito lang daw siya.
Ah, dito na yan.
Good for one week.
Babawas na ako ng kape.
<laughs> One dollar. Six sachet na siya. So, okay na to for six days. Hindi kasi ako gaano nagkakape. At dahil may school age kami, yan, mahilig si Miggy sa milk choco. So, ang isang Nestle uh, milk chocolate flavor na instant chocolate uh, milk, one point seven two, eight servings na siya. eight sachet na siya sa loob. So, kuha tayo nito, one point seven two. Kung gusto niyo ng Swiss Miss, masyado kasing matamis to. Uh, two point four eight siya. eight sachet din siya. eight cups. So, ayan.
Hmm.
Medyo okay na tayo. Konti na lang. Inaantok na yung asawa ko, mahal. Uwi na tayo after natin mag-grocery.
Ah.
Snacks. Siyempre, kailangan ng snacks.
Bawal yan. Hindi yan healthy.
Bawal. Ay, pancake. Papabili anak mo.
Ay, sorry.
So, si Miggy may request siya na pancake.
Dito ba?
Parang pang-bake to.
Ay, daan tayo sa dulo.
Ah, dito tayo sa kabila. So, dito sa pancake, guys, na-miss ko tuloy yung Maya. Ah, may Great Value, may Hungry Jack, may Pearl Milling Company, and marami, maraming iba't ibang brand.
Yung ano, mahal. Buttermilk.
Ano bibili natin? Itong Great Value, one point nine eight. Pero halos walang lasa to eh. Extra Fluffy, one point nine eight.
Ayun o, Hungry Jack.
Hungry Jack, two point seven seven. So, mura talaga ang Great Value, guys. Ito tayo, Hungry Jack. Parang wala naman lasa din yan, man.
Titim, titimpla mo.
Walang ibang choice eh. Ito na lang.
So, wala ko nagpapalasa.
Pancake waffle mix, two point seven seven. Kuha tayo ng crackers. Ito, cheddar. Ito guys, twelve packs. six point four eight. So, maganda to pambaon-baon sa work tsaka sa school.
Egg and bottled water. Beer mo. Kasama ba sa budget?
Sorry.
Sorry. Papa, beer mo.
Sa kabila.
Hindi kasya yung twelve sa amin eh. two, four, six, eight. Ilang araw lang to. So, dito tayo sa eighteen pieces. Ang presyo nito is one point thirty dollars. Yan. eighteen pieces na egg.
Ay.
Kool-Aid.
Ito na lang ang video mo. Ito na. Hindi, video mo yung nasa bahay.
<laughs> Bili tayo ng Kool-Aid ni Miggy. Ah, two point six eight. ten uh, pouches. Kukuha din tayo guys ng Dole Pineapple Orange. Kasi ito, favorite ko to eh. November, ayan. three point three six. Mabubuhay na ako nito one week. Isang juice. So, ayan. So, I think enough na to for one week. Mabubuhay na ba tayo na ng one week? Ha?
Kain, kain. Sobra yan.
Sobra pa to?
Oo.
So, ayan guys.
Ito, pwede dito.
Magbabayad na tayo. So, magkano kaya yung aabutin natin ng grocery?
Sabi nila para daw makamura ka ng bilihin. Alam mo kung ano yung secret?
Ano?
Magbayad ka dun sa walang camera. <laughs>
Baliw?
Yan ah.
Ah. So, ayan guys. Magbabayad na tayo. So, ito yung ating mga basic rice, cooking oil. Okay na to for one week. Naalala ko ganito rin kami mag-grocery before. Good for one week. Actually, pag hindi mo pa to naluto lahat, pwede mo pa to sa next week, yung mga excess. So, ayan. Tulungan natin si Papa. Wala tayong biniling bacon mahal, no? Basic pa naman yun ni Miggy. Kaya, ah, wala rin tayong biniling spam. Sige, ito muna. Pagkasyahin natin to sa one week. Itong mga gulay, guys. Kailangan mo timbangin dito. And then, look up item. Tomato. Diba? point nine one cents. Chayote. <laughs> Mahal chayote.
So, scan na lang to ni Toto. Scan na lang to, Papa. Mabigat yan. Parang mas mura dito sa Walmart, mahal.
<laughs> Depende sa bibili mo. <laughs>
<laughs> Bakit pag nagdudun tayo sa H E B, ang mamahal ng grocery natin? O, magkano yung total natin?
Uy, lagpas ah.
Oh, one hundred three lang oh, for one week, mahal. one hundred three. Maganda pala tong binablog natin eh.
Bayad na tayo.
Mahal, maganda pala to.
Ay, hindi ito.
Yung Walmart mo. <laughs> Diba? one hundred three lang tong lahat na pamili natin. Yay! one hundred three lang guys yung ating napamili. Thank you.
Thank you.
Have a nice day. Bye. Ayan guys, nakauwi na kami ng bahay. So ito na yung ating napamili sa Walmart. So one hundred three yung ating, uh, inabot ng grocery natin. Um, so assuming na bagong dating lang kami sa U S, wala tayong mga grocery, wala pa tayong mga basic, um, na kailangan natin. Wala pa tayong mga pagkain sa bahay. So assuming na ito yung ating first week budget, um, for seven days. Good for three people. Ako, si Toto, and then si Miggy. So, nag-add lang ako ng mga ibang juice. Ayan, kasi kailangan to ng anak ko. And then ako din ng juice. So, yung mga nakita nating pinamili ko kanina, yun na yung pinaka, uh, basic na usually naalala ko na binili ko nung dumating ako ng Amerika. So, ayan. Uh, nagdagdag lang tayo ng konti dito sa rice kasi twenty pounds yung binili namin. So, ayan guys. Until next vlog. So, sana itong grocery plan natin for one week maging effective and applicable.
Bye guys!
So, ayan guys. <laughs> So, matutulog na kami ni Toto kasi duty kami mamayang gabi. So, ayan guys. Thank you sa panonood. Um, hopefully, um, hindi kayo magsawa. Sana hindi kayo magsawa manood ng vlog namin guys. So, um, kung may mga suggestions kayo or may questions kayo for, uh, any content na pwede namin ma-share sa inyo dito sa, uh, Life in United States, P M lang po kayo or mag-message po kayo sa akin or mag-comment. So, we're so very grateful sa mga subscribers po namin na walang sawang nanonood at sumusuporta. Thank you guys! Until next vlog! Bye-bye!